Hello guys, Dahon and Pets here. Welcome to my YouTube channel. Noong unang panahon, ang gabi ay hindi pa makati. Ito ang paboritong laruin ng mga bata noon dahil sa malapad na dahon nito. Araw-araw ay kumukuha ng mga dahon ng gabi ang mga bata para paglaruan. Pagkatapos nila itong paglaruan, ay itinatapon na lang ito kung saan-saan. Laging nagmamakaawa ang gabi sa mga bata upang hindi na siya sirain at paglaruan. Pero ang mga bata ay sadyang matitigas ang kanilang mga ulo at tuloy pa rin sila sa paglalaro sa dahon ng gabi. Kada araw ay gano'n na lamang ang kanilang nararanasan. Nakiusap ang gabi sa bathala na huwag na siyang sirain at paglaruan ng mga bata. Dininig naman ni Bathala ang gabi sa kanyang pakiusap. Dahil na din sa awa niya sa gabi na lagi na lang nasisira at pinaglalaruan ng mga bata. Ginawang makati ni Bathala ang dahon ng gabi upang di na ito laruin ng mga bata. Dahil kung hahawakan mo ang dahon nito ay mangangati ang iyong kamay. Isang araw, nagpunta ang mga bata sa kinaroroonan ng gabi at nagsimulang laruin, sirain at apak-apakan. Ilang sandali lang ay biglang nangati ang katawan ng mga bata at dali-daling silang umuwi na umiiyak dahil sa kati. Sinumbong ng mga bata ang nangyari sa kanila at sinasabihan sila ng kanilang mga magulang na huwag na nilang laruin ang dahon ng gabi dahil ito ay makati. Simula noon ay di na pinaglalaruan pa ng mga bata ang dahon ng gabi at namuhay ng payapa ang gabi. Kung nagustuhan mo ang video na ito, isang bagsak naman po dyan ng subscribe button at paki-like na rin. Maraming salamat!